Ng kwentong ito. Meron lang akong nabasang tanong sa last video ko na anong uri daw ng nilalang yung mahilig manitsit at bakit ito naninitsit. Ibase muna natin sa sarili kong karanasan. Kadalasang naninitsit sa amin o sa akin ay mga batang kaluluwa. Maninitsit yung mga yan. Tapos kapag lilingon ka, bigla-biglang tatakbo yung mga yan. Bukod pa sa batang kaluluwa, andyan yung black lady o itim na kaluluwa. Pag sinitsitan ka niyan, tapos nilingon mo, sisindakin ka niya ng todo. Tapos may mga pagkakataon pa na hahabulin ka niyan. Pero hindi ka naman yan kayang saktan. Kaya huwag kang mag-alala. Pero ang pinaka nakakatakot sa lahat ng sitsit ay yung nasa itaas ng puno. Dahil ang naninitsit sa'yo nun, kapre. Ito, tip lang. Nasa sa inyo kung susundin nyo o hindi. Kapag nasa gubat kayo ng mga barkada mo o umaakyat kayo ng bundok, tapos hating gabi na, pag may nanitsit sa inyo, huwag na huwag kayong lilingon. Dahil sobrang daming mapaglarong nilalang sa gubat. Yun lang. Ang haba na naman ng intro ko. Eh, pasensya na kayo ha. Gusto ko lang sumagot sa tanong. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng tatay ng lola ko. Taong 1961, Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, yung lola ko nakatira na kila mamang. Hindi sumama ang tatay niya sa kanila. Gawa ng malapit na ang gapasan. Kakailanganin ni Tatay Dadoy na makakasama sa lupain niya. Kung hindi ninyo na itatanong, napakalaki talaga ng lupang nasasakupan ni Tatay Dadoy noon. Sobrang laki ng hektarya ng palayan niya. Tapos dito sa Siraway, di ko na lang naitanong sa lola ko kung ilang beses nangyayari ito sa loob ng isang taon. Pero meron kasing tinatawag na panahon ng gapasan. Ang ibig sabihin, lahat ng marunong manggapas ng palay o merong gamit panggapas, inaanyayahan ng may-ari ng palayan na gumapas sa nasasakupan niyang lupain. Maliban pa sa mga niyayaya niya, lahat ng mga kakilala nun, iniimbitahan ding makigapas sa palayan. Kasi talagang kakailanganin ng maraming tao doon. Tsaka hindi yun tumatagal ng isang araw lang.
Mano-mano kasing gapasan. Pero hindi libre ang serbisyo nila. Sa patakaran ni Tatay Dadoy noon, kapag nakagapas ka ng tatlong tali ng palay, yung pangatlong tali sa'yo yun mapupunta. Alam niyo naman yung itsura ng mga palay na nakatali, di ba? Malalaki yun. Kaya hindi ganun kadali ang trabaho. Sa patakaran niya ni Tatay Dadoy ah, ewan ko sa ibang probinsya kung ganun din yung kanila. Kayo, may mga kamag-anak ba kayo sa probinsya na nakikigapas? Malamang alam nila yan. Tsaka, 1961 to ah. Baka isipin nyo, 2019 eh. Balik tayo sa kwento.
さて、今夜私がいただくのはエビ天盛りそばです。
これは何ですか？
これ。
Nung unang araw ng gapasan, ang daming tao. Pero tansya ni Tatay Dadoy, kulang pa rin yun. Kaya nagpatawag pa siya sa mga yon ng mga kakilala nila para makigapas. Kaso, iilan lang yung nayaya nila. Habang nagagapas sila, inoobserbahan sila ni Tatay Dadoy. Kasi pakiramdam ni Tatay Dadoy, sobrang init. Pero tanghaling tapat naman yun, kaya normal lang na mainit. Kaso, iba yung nararamdaman ni Tatay Dadoy. Yung nakatali sa balakang niya, nag-iinit din. Ibig sabihin niyan, merong hindi kaaya-ayang nilalang ang nasa paligid. Hindi naman nila malaman kung sino, kasi ang daming tao eh. Kaya lumayo doon si Tatay Dadoy kasi umiinit na din yung ulo niya ng walang dahilan. Baka mamaya pa kung ano ang masabi niya sa mga yon. Eh nakikigapas na nga, paaalisin pa niya. Ang pangit naman. Ang iniwan niyang tagabantay doon, yung tatay ng lola ko. Ayon sa lola ko, itong mga panahong ito, yung tatay niya tipong lalampa-lampa, mahina, duwag, takot sa gulo, kasi mabait talaga yun eh. Ilonggo kasi. Di ba lahat ng Ilonggo mababait tsaka malambing? Shoutout nga pala sa lahat ng Ilonggo. Nung umiikot yung tatay ng lola ko sa palayan ni Tatay Dadoy, meron siyang napansin na isang grupo na hindi naman gumagapas. Tinanong niya kung bakit nakatayo lang sila doon at nagmamasid sa mga gumagapas. Bigla-bigla siyang nilapitan ng maliit na lalaki at tinitigan siya sa mga mata niya habang inilalapit nito yung mukha niya sa mukha ng tatay ng lola ko. Nung magkadikitan na sila ng mukha, biglang nagsalita ito ng, "Wala kang pakialam kung nandito kami. Bumalik ka na lang sa pwesto mo at manahimik ka. Balik!"
Sa sobrang takot ng tatay ng lola ko, dali-dali siyang tumakbo pabalik. Hinanap niya si Tatay Dadoy noong mga oras na yon para magsumbong. Ang kaso lang, wala si Tatay Dadoy nun. Hindi niya alam kung nasaan. Kaya hinayaan na lang niya at patuloy siyang nag-ikot sa palayan. Pero iniiwasan niya yung grupong nandarag sa kanya. Kinagabihan, napagod ang lahat dahil sa maghapong gapasan. Kaya nagkanya-kanya sila ng pwestong matutulugan. Halos lahat ng mga tao doon natulog kung nasaan yung mga nagapas na nilang palay. Doon sila natutulog para bantayan yung sarili nilang ginapas na palay. Nung pumupwesto na din yung tatay ng lola ko para matulog, bigla siyang merong narinig na sigaw. Ang sabi ay, "Wag, wag! Kunin niyo na! Kunin niyo na!" Napatayo yung tatay ng lola ko at hinanap niya kung nasaan yung sumigaw. Paglingon niya sa likuran niya, doon lang pala nanggagaling ang lahat ng ingay. Doon niya nakita yung grupong nandarag sa kanya. Nanginig siya bigla nung nakita niya yung lalaking maliit na nandarag sa kanya. Ang ginagawa pala ng grupong yon, kinukuha na nila ng mga nagapas ng palay yung mga pobre. Tapos yung mga pobre, takot na takot sa kanila. Halos yumuko ito at humiga sa lupa para magmakaawa sa kanila. Animoy parang hawak-hawak ng mga ito ang mga buhay nila. Kahit takot na takot ang tatay ng lola ko nun, sumigaw siya ng, "Hoy! Tigilan niyo na yan! Isoli niyo yan!"
サンガリア、朝の目覚めに、水の代わりに、毎日の食事に。
Napatingin yung buong grupo sa kanya. Maya-maya pa, dahan-dahan na namang naglakad yung lalaking maliit para lumapit sa kanya. Tumakbo kaagad yung tatay ng lola ko dahil sa takot. Habang tumatakbo siya, sigaw siya ng sigaw ng, "Doy! Doy!" Laking pagtataka ng tatay ng lola ko kasi sobrang bilis ng takbo niya. Pero paglingon niya doon sa lalaking maliit, naglalakad lang ito. Pero maaabutan na siya. Nahawakan ng maliit na lalaki yung damit niya. Tapos kahit pumapalag na siya, kahit sinasapak-sapak na niya yung lalaking maliit, hindi ito tinatablan. Sigaw pa rin siya ng sigaw ng, "Doy! Doy!" Tapos tinakpan ng maliit na lalaki yung bibig niya. Sabay binulungan siya sa tenga niya ng hindi niya maintindihang mga salita. Kasabay ng pakiramdam niya na parang merong tumutulong mainit na likido sa loob.
Ayan. Thank you, thank you sa mga pumunta, guys. Tayo mga may bago wala pa yung iba.
Oliver Queen, mega love shout out na. Thank you, vlog. Thank you, thank you. Shout out na.
Kulang naman.
Thank you, thank you. Ayan, Michelle. Ito, ito. Thank you so much for mega love shout out na. Oh, akit ako in 5 minutes. Ayan. Happy, happy birthday, Mami Evelyn Rabia. Thank you, thank you na Oliver Queen or lingko88. Teka lang ha, guys. Meron tayong mga entry kasi dito. Sayang to. Ayan. Bigyan niyo muna ako ng time. Mga 10 minutes na. Ayan, ko habulin. Master Lodi Cake, mega love shout out. Salamat, Master Lodi Cake, sa pagpunta. Salamat sa inyo, mga katamsak and pagganar-ganar dyan, ha. Bye-bye. Ayan, so ko Karen, pagganar. Ayan. Wala na akong gamit ang akong mga ano. Ay, okay. Panitan ko man, mabagal man ikaw, maray na yan. Kahit wala na akong mga tuloy, pero lagi naman. Ayan, guys, oh, nagsusulat pa ako ng mga entry niyo dati. Oh, mamaya pupunitin ko na lang yan. Dali na yan. Ano, ayan, nakatapos na naman ako. Dito na sa kabila. Ano na lang to sa dalawang tatlong page na lang. Apat pa pala. Ayan, happy birthday, Red. Mega love shoutout po sa lahat, guys. Ayan, thank you, thank you. Wow, paunang kulay, pinabalot si Madam. Thank you, Ma'am Margie. Ayan, naabutan din kita, kagigising mo talaga nun, Ma'am Margie. Ayan, teka lang, mag-